Ang nakakatakot lang dito guys, kapag gabi siguro, may mga malalaking punong kahoy guys. Tsaka posible talaga na may magpapakita dito, no. And first time ko makakita ng sementeryo na ganito mga ka-idol, no, na talagang ano, parang iisa yung mga pormahan nila. So may mga kababalaghan daw dito na nangyayari. Minsan kapag may pumupunta dito pag gabi guys, talagang natatakot din sila. So susubukan nating isurvey muna itong sementeryong ito guys. Magkakaroon tayo ng video ngayon. Kung may mahagip man yung camera natin guys, comment kayo dyan sa comment section natin. At ayan, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko guys, please subscribe to my channel, Ben Survival mga idol, and pakihit ng notification bell para maging updated tayo sa susunod nating mga videos. Kaya abangan natin itong mga ka-idol. Ayan, so ito yung public cemetery dito mga ka-idol, no. Ayan, so sa mga gilid dyan guys, may daanan dyan ng mga motorsiklo. Ayan. So, medyo mainit pa dito guys kasi mag alas 3 pa ng hapon. Ayan, mga ka-idol, so ito yung cemetery dito guys. Medyo malawak din tong cemetery ito mga ka-idol, no. Ayan, so nakikita natin, ayan, no. Malinis yung cemetery dito guys. So pasyal muna tayo ng konti, no.
Ayan mga ka-idol, so malapit lang ito sa may kalsada guys, no. Ayan. Try lang natin na magkaroon ng eksplorasyon dito. Ayan, so nakikita natin yung mga sementeryo guys, mga libingan ng mga yumao. Ayan.
Yan mga idol, so may nag sisindi dito, no, ng mga kandila para sa kanilang mga minamahal din guys. So ayan guys, susubukan nating puntahan ito ngayong gabi. Guys, susubukan natin to kung may mga magpaparamdam ba dito mamayang gabi guys. So, try natin na puntahan ito. Ayan guys, ito na yung nakikita ninyong ano guys. Oh. Maganda tong ano, sementeryo nila dito mga ka-idol. So, ang nakakatakot lang dito guys kapag gabi siguro may mga malalaking punong kahoy guys. Tsaka posible talaga na may magpapakita dito, no, pag gabi. So nakikita naman natin yung paligid ng sementeryong ito guys. Talagang medyo creepy din. So yung nasa gilid guys, yung nakikita natin sa gilid, mga ano din yan, tawag nito, mga punto din yan guys, oh. Ayan. Mga libing din yan guys. Ayan, nangangaway pa dito ng kandila guys. So medyo malawak tong sementeryo ito. So dyan guys may tao na ano no, nagsisindi ng kandila at saka ano, winawalisan nila yung puntod ng kanilang mahal sa buhay guys. Ayan dyan. Minsan kasi may mga dumadalaw din dito. Ayan, no. And first time ko makakita ng sementeryo na ganito mga ka-idol, no, na talagang ano, parang iisa yung mga pormahan nila. Ayan, no. Tingnan yung mga design ng ano nila, yung mga libingan. Parang ano lang, parang halos lahat, majority, no, na may mga tawag nito, parang triangle yung itaas ng kanilang ano, yung lapida ba yan ang tawag dyan. Parang may konting ano guys, korte ng kubo dyan sa ano. Ayan. Halos lahat dito mga ka-idol, talagang ganyan yung mga design nila.
Yan, so lalapitan pa natin ng konti dito mga ka-idol, no? Wow. Yan guys, may nagpaparamdam pa dito. Yan, yan. Medyo malawak talaga tong cemetery ito mga ka-idol, no? So manood lang kayo dyan guys. Nilibutin natin tong lugar na to. Pag may nahagip yung camera guys, pwede kayo mag-comment dyan sa comment section natin. Wow, kakaiba tong ano. Ano ito? Parang ano lang guys, oh. Parang nai-box lang. Yan. Yan guys, maganda talaga yung ano, disenyo ng ano nila mga ka-idol, no? Libingan nila dito. Ayan yung iba guys, oh. Walang ano, hindi pa nalagyan ng tawag nito guys, yung semento mga ka-idol, no?
Ayan guys, halos nalibot natin tong sementeryong ito at mamayang gabi, mga ka-idol, susubukan natin puntahan ito at pakiramdaman natin dito guys kung may mga nagpaparamdam ba dito sa loob ng sementeryong ito, mga ka-idol. Ayan. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na to guys. Medyo maganda yung ano, mga setup ng ano nila dito guys, maganda yung sa loob ng sementeryo, no. Ayan, so halos lahat nakikita natin yung mga hugis ng ano guys, yung mga pancho nila, yung mga nitso nila dito guys. Pare-pareho lahat, no? May mga hugis ng ano, parang bahay. Ayan, so triangulo. Ayan guys, sa lahat mga ano diyan, mga solid na taga-suporta ko diyan, maraming salamat sa inyong lahat. God bless po at mamayang gabi guys, subukan natin tong balikan tong sementeryong ito kung may mga magpaparamdam ba dito sa atin. Kaya God bless po sa inyong lahat guys. Paki-subscribe ng channel ko, paki-share ng video na to, paki-likes ng video natin. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat guys.